Nagpalabas ng policy advisory ang Commission on Human Rights o C H R Region twelve upang palakasin ang kampanya laban sa child marriage sa Soccsksargen. Ayon kay C H R twelve Regional Director Attorney Casey Gomez, bahagi ito ng mandato ng komisyon na tumugon sa mga ulat ng insidente ng pag-aasawa ng mga minor de edad. Layunin ng advisory na magsilbing gabay para sa mga ahensya ng pamahalaan at iba pang stakeholders upang mapatibay ang pagpapatupad ng mga programang kontra child marriage. Sinabi ni Gomez na sa ilalim ng Republic Act one one five nine six o Prohibition of Child Marriage Law, mahigpit na ipinagbabawal ang pagpapakasal, pagsuporta at pagpasimuno sa kasalan ng mga kabataang wala pa sa tamang edad. Ipinaalala rin ng C H R sa mga L G U at mga magulang na hindi dapat hinahayaan, kinukonsente o pinipilit ang mga minor de edad na magpakasal. Ayon pa kay Gomez, kasama rin sa advisory ang panawagan sa mga opisina ng pamahalaan na paigtingin ang mga hakbang sa pagtukoy, pag-iimbestiga at pagsugpo sa mga ganitong kaso, lalo na't may mga ulat na lumalabas sa social media.
Basically, a reminder sa lahat ng mga stakeholders natin na bawal ang pagpapakasal, bawal ang pagsimuno, bawal ang pag-facilitate ng kasal ng mga bata. Dapat nilang paigtingin pa yung mga programs nila against child marriage.
Si C H R twelve Regional Director Attorney Casey Gomez. Grace Toreta, N D B C, Bida Balita.